Nitong umaga nga, uuwi na nga sila Gerald pati yung pamangkin ko. Mauuna nga silang dalawa, ihahatid nga namin sila sa Banwa. Kasi andun yung mga sakayan nga papunta ng Naga at papunta nga ng Alabang. So yun, depende pa nga kung makakasakay nga sila ng diretso Alabang kasi hapon na nga to. Pinadala na nga ni Mary Jane yung bagahe nga nila, pati na rin nga yung wheelchair ni Lola para hindi na makadagdag dito sa van kapag kami na nga yung uuwi. Kasi meron ding tatlong tao na madadagdag nga sa amin. Although mababawasan nga ng dalawa pero mapapalitan naman ng tatlo, kaya kailangan din talaga naming magbawas nga ng gamit. So yun, habang pabiyahe na nga kami papunta nga ng Banwa, meron kaming nakasalubong na bus.
Pero
Hanggang Tagkawayan lang nga to at hindi nga nila pinasakay sila Gerald. Sabi ko nga sa kanila dapat pinasakay na nga kasi mahirap nga sumakay sa Naga ng Paalabang. Aabutin din talaga ng siyam-siyam.
lalo na
Nga kapag kahapon na nga. So yun, hindi nga sila nakasakay doon kaya nagantay na lang din ulit sila dito sa may Banwa. At sa Naga na lang daw sila sasakay papunta nga ng Alabang. Pagkahatid nga namin sa kanila sa istasyon nga ng bus, yung mga kapatid ko nga dumaan sila dito sa may souvenir item at nagtingin-tingin nga sila kung meron silang mga mabibili. Hindi rin naman kami nagtagal dito at bumalik na nga kami sa bahay. Kinagabihan naman, papunta naman kami ng Barangay Hanoy. As usual, makikipiesta na naman kami dito. Marami nga kaming pinsan dito sa Barangay Hanoy.
marami
So ito katabing barangay lang to ng Barangay Tabog. Kaya pwedeng pwede nga siyang lakarin.
kaya
So yun dito nga sa may Caramoan, pagpatak talaga ng May, sunod-sunod na nga yung piyestahan.
halos
Magkakadikit nga lang nga yung piyestahan kaya nagkaroon din kami ng pagkakataon na bumisita nga. Habang andito pa nga kami at hindi pa nga nauwi.
pero
Pero kinabukasan nga pauwi na rin nga kami. Dun nga sa pinagbo-voice overan ko, kitang-kita nga yung mga motor na papunta nga dito sa Barangay Hanoy. Kaya gabi pa nga lang nga, busy-busy na rin yung mga tao sa pagpunta nga dito. As in talaga, napakadaming mga dumadayo.
to
So yun, mga fifteen minutes nga din yung nilakad nga namin para makarating nga kami dito. Ang pupuntahan nga namin dito si Ate Eva tsaka yung mga kapatid nga niya dito. Yan, pamangkin nga yan ni tatay at pinsan ko. Ito si Ate Eva, sa Muntinlupa talaga siya nakatira sa may South Bay. Pero may bahay nga siya dito at kapag ka pumapasyal nga siya dito, yun, dito nga siya tumutuloy. Kararating lang din nga niya dito sa Bicol, galing nga din ng Manila. So yun, medyo nagulat nga siya kasi ang dami nga naming nagpunta nga dito.
la
Pero nagpaiwan nga si nanay at saka si Lola, pati na rin nga si Kuya Bito. Saka yung asawa niya, si Tita Tess nga lang ngayong kasama namin. Ang tindog pati pang bodyguard ng gado.
Mayo na rang ano, baril.
<laughs> Pero ang tunay, naghahalap lang yan dinuguan.
Tapos, hilinga nga ni ang ano, hilinga, hilinga ka mo ang pinagbabantay ko ang mga itsura.
<laughs> Tingnan mo, may
Ang binabantayan dito. Mga binabantayan ng bodyguard. Wala, ika na mayamanon bagang maray.
Salamat. Masama ang pakiramdam.
Masama ang pakilig.
Tara, kain tayo.
Si Mary Jean, seryoso talaga. Sige na, kukuha na lang ako tatay.
Kain na tayo. Si J J, oh. Madali lang dinuguan niya, oh. Nilaga.
Ating bodyguard.
Kasi ano.
Sabi ni J J ko, sige,
So yun nga, feel at home na nga kami dito sa bahay nga nila. Pagkasabi nga ni Ate Eva na tayo na nga kami at kumain na dito sa kusina. So yun, nagsipuntahan na nga kami. As usual, dinuguan nga at pinaksiw nga na pata nga yung kinain nga namin dito.
Kami.
Unang gabi talaga ng piyesta, ganun talaga yung mga pinapakain sa bisita nga.
Sa unang pagkatapos
Tapos nga namin kumain, nag-brown out nga at nagkwentuhan nga kami habang nag-aantay nga ng ilaw. Then maya-maya nga nagpaalam na rin kami at pupuntahan naman namin yung isa pang pamangkin nga ni tatay.
daw.
Andito nga si Mamay Sile, yung kapatid naman ni tatay, kasi nga tumutulong nga siya sa pagluluto. Hindi pa nga bumabalik yung ilaw nga nung mga time na to kaya medyo madilim pa.
Hindi to.
So yung pagpasok nga namin sa kusina, may mga bisita na nga dito.
Medyo
Medyo napadami nga yung kain ko nga kila Ate Eva kaya pagdating nga dito parang pumapak na lang din nga ako ng ulam. So yun, kapag gusto mo nga puntahan yung mga bahay na mga kakilala mo nga dito sa Bicol, ang technique nga nun, yung unang bahay na pupuntahan mo, huwag ka talaga kumain nga ng madami.
so
Kasi nga mapapalaban ka talaga kasi nga pare-parehas nga ng pagkain.
kasi
Yun nga, lahat naman kami kumain nga dito pero konti-konti na lang din talaga yung kinain nga namin.
yun
Kasi hindi naman pwedeng lumabas ka nga na hindi nga nakakain, nakakahiya din naman. Pagkatapos nga namin makipagkwentuhan lang ng saglit kay Mamay Sile, pumunta nga kami ng sayawan at sumilip nga kami. Wala pa nga masyadong tao kasi nga madilim pa. At inaayos pa nga nila yung loob nga ng sayawan.
pa
Kalahating oras din nga kaming nagstay dito nga sa court. After nga no, nagsabi nga si Mary Jane na pupunta naman kami dun sa pinsan ko naman na, na si Kuya Ricky.
kasi balak
Nga naming pumasok nga ng sayawan, so yun, tatambay nga muna kami dito habang nag-aantay nga kami ng oras. So yung pagdating nga namin dito, hindi pwedeng hindi nga kami kakain at naghain na nga si Ate Nora ng makakain nga namin. Actually guys, meron naman na talagang mga nakahain nga sa mesa. Nagpatunaw-tunaw muna nga kami ng kinain nga namin bago nga kami pumasok nga ng kusina. Dito nga dalawang kutsarang kanin na nga lang nga yung kinuha ko din. Din medyo dinamihan ko na nga lang nga yung dinuguan kasi yun lang din yung gusto kong kainin. Hindi na rin kasi talaga kaya dahil dalawang bahay na nga yung pinuntahan nga namin para nga kumain. Yung mga kasama nga naming bata, hindi na rin nga namin napilit nga kumain kasi hindi na rin talaga nila kaya. After nga namin kumain, nakaidlip nga kami dalawa dito ni Tita Tess din yung mga kasama nga namin na una na nga sila sa sayawan.
So yun na guys, hanggang
Dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!